Ayun, ayun.
Ayun, yun, ante.
Shoutout na lang po kay Jeff. Shoutout po sa'yo, Jeff Guansing.
Yan, gusto ko daw pong mamit ni Mig.
JD. JD, malalaglag tayo. JD.
Pag-ubing mo pa eh. Sumunod ka na.
What's up mga ka-DFL? Ayan. For today's video, mangangawil tayo dito sa aming fish pan. Charot. Fish pan ng aming kamag-anak sa manliligaw ni Gigi. <laughs>
Ano?
Pati ko.
Man, ba't di mo i-open ang puso mo kay Jeff Jeff?
Sa mga sunod, ay sa'yo na ito lahat. <laughs>
Pag nakikita ninyo na to kay JJ na to lahat.
Magiging ari-arian ni JJ.
So, ayan guys, samahan nyo kami mangawil at iluluto natin mamayang pananghalian. Kasama namin ang batang Botchog, Chabelo.
Sabi lang.
Surot-surot.
O, tara na.
Ano? JD, magkawil ka rin? Ah, kung ano na laeng.
Kaya niya daw ubusin yung isang.
Wala, kadami oh. Kaden, daming fish.
Ito ang ari-arian ni Gigi. Joke.
Yan na sila.
Tignan dala na bag para sa bata.
Ayan, manguha muna tayo ng kuhol pang pain. Natatandaan nyo guys na ngawil na rin kami dito dati. Sa Celestino Farm.
Sana yung ibang kapangwila.
Nagdayo pa talaga tayo mga wil eh, no? Yung isda kasi dun sa amin guys, hindi nalaki.
Palit na palit.
<laughs> Si Papa ginapagtiyaga niya yung ganito eh. Siguro kuwan na rin yun sa sobrang ano baga, dapat yun magpanibago ng ano, similya. Hindi kasi namin yung nahuhulugan ng similya eh.
Ante, try mo, ante. Palitan mo, ante, kan. Baka gusto niya ng kuhol.
Nag-anak-anak lang. Ito ang dami maliliit oh.
Ayan guys, may mga subscriber pala tayo from Pampanga. Sila Ma'am Arlene.
Si Ma'am Arlene. Sino pa yung isang tay? Si Ano naga na nga tuna?
Ano yan? Yung may-ari kasi nito guys, ano, kapatid niya.
Ata palitaw mo juan ina atong base.
Eh, hindi namin alam na mga viewers pala namin sila.
Tanaunag gataw.
Dinan?
Oo daw. Lakan tinagko ka.
Ayan o. Maraming ano, gumaganong-ganon.
Bye!
Sa atin. Marami na kayong huli?
Wala pa po.
Ay, ano, kanina pa kayo?
Hindi po, ano lang rin po.
Ganito lang pala, no? Mababaw ang kanyang ano, palutang.
Sama si Dfl! Sama si Dfl!
Oh, yes! Oh, di ba?
Oh, laki oh.
Oh, di ba? Antay mo si Chris. Bilis! Nakakawala pa ito.
Ante, dito ka ante, para may makuha ka rin.
Tinutokso ka.
Wow! Sarap to pang ihaw.
May isda dito.
Yan pa oh.
Wala, tanggal. Ang galing ni Migs.
Ang galing naman ni Kuya Migs, mga well. Parang sanay na sanay.
Opo. Opo. Ayan po. Sanay na sanay po. Gumagalaw pa nga po.
Halika na. Ayan, oh, nakakuha si Kapasing.
Ayun. Maliit. Balik mo ante, sayang.
Alanguyin mo yan.
La, yan ante!
Ay, ang galing oh.
Liit. <laughs> Ayun, yun ante.
Ayun, ayun. May nakuha siya.
Nice one. Yan oh, pulahan no.
O, lagay mo na dun sa basilo mo kung ano yung lalagay mo. Sige, mo lagay mo doon lalagyan mo.
Kalaki pa naman ng lagay natin, ante. Punuin mo yun.
Magtiyaga ka lang, oh. Pagka alam mo, pakiramdaman mo kung alam mo hindi.
Mm.
Ang bigat kasi.
Ay. <laughs>
Galing ka mo siya. Galing ka siya.
Parang talo pa tayo ng mga ano, dayuhan. <laughs>
Sayang. Nakawala siya. O, dali, picture na. O, tiyaga lang eh.
Picture daw muna para evidence.
Pag may tiyaga, may swerte. Lagi nakakahuli si Ate Paseng. Yung bertod niya. Lagi lahat yun, oh.
Kalaki, kalaki.
Si Lina, pinagbiyayaan din.
Nakuha ng Telena.
Tatlong maliit na balik eh.
Pinagsama-sama na.
Ano yan, inahin? Bawal yan.
O, diba guys, dikit-dikit sila.
Nag-aagawan.
Para maramdaman ko kung may kumakain.
Ay, gusto daw niya kay Dfl bago Kasing laki niya.
Nakuha niya kasing laki niya.
Yung tamsi.
O, nakuha ni Kuya Mix. Ang laki.
Ang laki ng isda na huli. Gagel.
Ibalik mo, sayang.
Sige, picture muna, picture muna.
Nagmata-mata ko na. Banit, guys.
Hindi pa.
Apat pala hinakuha natin ang tipasing. Galingan mo talaga.
Pagod ako nakatayo.
Tanghali na kasi. Nagalubog na sila.
Upo muna ako. Kapagod.
Ala, ala, kalaki! Wow! Eh, ganito sana, oh.
Taga, kwan na lang ako.
Ay, ay, ala! Nagbalik.
Kalaki pa naman.
Muntik na, ah.
Ante ako din.
Hmm?
Tama na.
Mga gutom na sila, hindi pinakain kahapon eh. Dapat pala hindi pinakain, no, Jeff, talaga.
First try ko to. Sana malaki.
Ikaw na naman naghawak ng kawil, Jay.
Ayun, oh, hinihila niya, oh.
Magmalas na naman
Oh.
Ah, wala nang pain yan, Gya. Lagyan natin.
<laughs>
Pwede na yan siguro.
Pero ang sarap kaya niya, yung mga ganyan.
Ipangat.
Maputi yung tilapia, no?
Yun! Yun
Ay, ang galing ni.
Ate Joanne, dito ka na.
Oh, wala ka pa yatang nakukuha din, Brad. Ay, sus. Ginawa.
Len!
Putla na yung pain mo. Wala ka pa rin nahuli. Daig ka pa ng mga bata, oh.
Laki!
Kalalaki ng nahuli.
Saglit, lagyan.
Pwede ba to? Papakawalan ko. Maliit pa eh.
Maliit. Pero pwede na rin.
Pwede nga yung paitan?
<laughs> Iso ah.
Kaldereta. Pwede na, taksigang.
Teka, lagyan natin ng bulat. Standby ka muna dyan, ante. Yung akin, ante, pwede ba yan? Putla na.
Yung, pain nga yung.
Bakit palagi ka
Naka isang kilo na ako.
Naka isang kilo bulati ka na! Paksaya ka daw!
Yung sa atin, di man lang natin masubukan maggayan.
Ala, ante, ante, ante.
Okay lang nakuha. Kala ko sobrang laki.
Sumabit sa akin.
Ayan, oh, malaki naman.
Sumabit sa dulo eh.
Ang ikatan man.
Tanggal na. Ay, sumabit din. Maputik kasi yung bulate. Ayaw niya, marumi.
Ay, bili ka nga, 5 kilo na agad.
Ano daw yun?
May 30 per kilo pala dun eh.
Dati baka sakali. Oo.
Maggayad na lang daw sila mga ka-dragon dahil ano, konti lang yung nakukuha namin.
Tanghali na kasi.
Tanghali na. Yan pa ang nakuha namin.
Nag-iisa pa lang kami.
Nakailang ka na?
Oo, marami. Marami pong isda doon.
Ikatama. Ikat, tanggalin mo daw. Oh, wag na nga. Pangatlo niya na to.
Sasabit sa ilong ko.
Tuwang-tuwa siya sa nakukuha niya kahit maliit.
Takot naman magtanggal.
Busy kami sa ano, mangingi sa fishing. Busy sa fishing.
Yan doon.
Busy tayo sa fishing kasi.
Ay, may sima yan.
Busy tayo sa
Yung ganyan niya, hindi mo matatanggal. Pag tinanggal mo, kasi may ano yan eh, pabaliktad na
Uy.
Awan samat!
Sapay! Homat!
May sampo, pwede na.
Ayan o, dalawa.
Ne! Duduwamat!
Yung malaki kanina, no? Dagdag ng dagdag, yan pala. Sila lang yung nagdagdag.
Sige, po, tatanggal na to.
Yan din yung pinakawala nyo kanina.
Nani, Pael! Talan!
Nakatulog si JD.
Tulog na guys. Pero presko naman dito.
Puta eh.
Wala na, marami pa.
Kunti pa lang yun. Dagdagan pa eh, kunti.
Oh, tamo, meron na agad. Oh.
Ang ganda man tong kawayan na to. Oh. Ito yata yung pangkawil eh. Ito oh. No?
Eh, wala sana eh.
Ang ganda. Ayun, J, J, J! Bilis, bilis! Makabitaw, bilis!
Po, na yun rin.
Ayan oh, dilawan. Daw, ano to ah.
Ay, naipagkantay na.
Ano yun?
Kunin ko yun, oh. Yung lagayan.
Ayan yung pangkawil. Na, pato ang nahuli. Pato, pato ang nahuli. Kadaming pato.
John. Oh. Kaya atras. Angat mo na dyan. Ay! Ay!
Ay no, karaming gatalon.
Wala, walang gagalaw.
Ay no, pato. <laughs> Sabi ko karaming nagatalon yung gayang pato.
Tanggalin mo yung kahoy, tol. Kaya nga. Sayang, na ano pala doon, nakaangat kayo, tol. Ito nga kahoy.
Iangat yun dyan ha, sayang yung nahuli niya.
Ayun guys, may nahuli si Tita Patang.
Muna kayo sa masukal.
Mataba dito? Mabilugan?
Mga naman, like, kunan ko.
Kaya lahat, angat doon.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Magaring. Kasi ano po, si Mr. Nice Guy, malayo din dito. Mr. Nice Guy.
Angat na naman dito sa akin.
Ayun o.
Mr. Nice, si...
Sa.
Parang kasi gusto ko mamit.
Linisin muna talaga.
Doon ko sila.
Lalaki ah.
Kasi ko sila makausap eh.
Hirap kasi, malalim pa kasi.
Para mga
Tapos dami pang sabit.
Dumating po dito kahapon yun.
Okay na daw yan? Dibdib oh. Ha? Okay na daw. Okay na daw. Marami na daw yun.
Ayaw magbaba ng kwan ko, dito lang ako. Antayin ko pa.
Ayan guys, antipasing na lang ang pag-asa namin talaga.
Siya na lang yung gumagana.
Yung anting-anting niya na lang ang gumagana. Kaputi man to.
Namimiwit po. Tapos na po kami.
Wala, ante, ante.
Ito, marami oh.
Na po kami. Namimiwit na po kami.
Ang pantay ko sa nung banit ko na ay.
Shoutout na lang po kay Jeff. Shoutout po sa'yo, Jeff Guansing.
Yan, gusto ko daw pong mamit ni Migs. Nandito po siya ngayon sa Mindoro.
Shoutout po sa'yo, Jeff Guansing.
Kaya lang pauwi na sila bukas.
Uwi na kami bukas.
Oh, si Kuya Matt pa. Si Kuya Matt pa.
Saka si Kuya Matt, shoutout po.
Dalaman.
Saka Dalaman. At saka Bongloy.
Nice guy.
Nice guy.
Haraba. Ay, Mr. Bugs.
Shoutout din sa'yo, Kuya Harabon.
Yun.
Kilala niya lahat ah.
Sinong kamukha mo sa kanila?
Wala.
Wala. <laughs> Si Dalaman.
Si Dalaman.
Kamukha mo yun.
Si Rabon. Si Harabons.
Shoutout po kay Kuya Jeff, no? Kay Jeff Guansing.
Kaya mga taga Pampanga po sila.
Taga Pampanga po kami.
Malayo pang pinanggalingan.
Malayo pa po ang pinanggalingan namin, Kuya Jeff Guansing. Shoutout po sa inyo.
Kaya lang nasa Korea si Kuya Jeff, hindi mo siya mamimit.
Hindi ko po siya mamimit. Baka sa susunod na araw, pupunta namin dito, mangingisda.
Mangingisda pa ulit.
Mag-ingat po kayo.
Thank you din. Ingat din pag biyahe, pag uwi.
Bye-bye po. Bye-bye po.
Sige, ingat kayo pag uwi.
So ayan mga ka-dragon, dito na lang kami magluluto sa likod bahay. At tinanghali na kami.
So, yung kay Kuya Buboy.
Ayan, anong lulutuin natin? Naluluto. Prito. Ito naman ay pangat.
Pangat.
Ito ay prito din na walang kwan. Asin.
Hello, naglakad ba yan?
Oo, yan o.
Ang sarap ng ating pritong isda. So, ayan guys, pitas tayo ng kamyas. Nagpaalam ka naman, te?
Hindi. Sa puno na lang.
<laughs> Bagay kapatid mo man.
Tama na ito.
<laughs> Ayan.
Nagpaalam na ako sa puno.
<laughs> Ilagay natin sa ating ano, pinangat. Ito na guys ang ating prito. Abay, apakasarap yan eh. Ah, pagkasarap na nga yan. Fresh, fresh. Gimas yung kwarog.
Dito pa yung kwarta.
Kain na tayo guys.
Kain po tayo ng hapunan.
Nay. Nay.
Tanghalian hapunan.
Try natin namin ito.
Wow, langka.
Bilo-bilo na naman yan.
Saan galing, ante?
Rabi. Baka yung pinagalan na tricycle.
Ah. Doon sa may kanya. Sila daw, oh. Hindi, ito. Sila. Depende daw.
Ano ka to?
Bantay mo si Jaden, te ah.
Ha?
Dito na, ante, oh.
Nagdakkel pag. Makatulag. Opo. Oh, sige.
Oh, sige.
Dahil sa turog nga dito.
Ayan guys, may nagbigay sa amin ng ano oh.
Kuya.
Langka. Sakto na naman to sa bilo-bilo. Pang bilo-bilo na naman.
Ito yung ante yung subo mo. Yang, ah.
Bilo-bilo.
No.
Hindi ko banggitin niya.
Kain tayo mga ka-dragon.
Seryoso.
Kaya lang, diet ako eh. <laughs> Busog pa ako.
Ikaw, ang dali ka magkain?
Nagkain na rin yan.
Hindi, nagkain na ako. Magpapak lang ako.
Kaya,
Umaay.
nagkain ako sa bahay. Mukhang masarap tong inasiman na paksiw ng tipasan. Isang kamay na lang magbuhat. Ha? Ito mo fish, ayaw. Fish. Fish.